Maglaan tayo ng ilang sandali upang pahalagahan ang sakripisyo ng isang ama. Araw-araw may mga masisipag na ama na patuloy na naglalagay ng mahaba at nakakapagod na mga shift para matustusan ang kanilang mga pamilya. Nagpapalakas sila sa pamamagitan ng pagod, sakit at presyon, kadalasan ng walang pasasalamat, walang pahinga at walang reklamo. Magpakita tayo ng pagmamahal sa mga masisipag na tatay diyan. Deserve nila ito.
Boss, lalagyan tarsilan? Ah, Hagis, boss. Lalagay natin. Ah, ilagay natin para tumibay yung gulong tsaka hindi siya mapaplatan. Ah, gato na yung gulong, oh. Oo nga, no? Oh. Kaya lalagyan ng tarsilan. Ayan na, oh. Kita ba?
Yung.
Para sa lahat ng tatay. Tatay na nagbibigay ng makakain sa pamilya kahit madalas hindi nakakatikim ng pasasalamat. Tatay na nahihirapan na pagkasyahin ang kita kada buwan pero pinipilit pa rin ang lahat para sa mga anak. Tatay na sinusubukang maging mabuting tao kahit hinuhusgahan ng iba. Tatay na hindi nakakarinig ng proud po kami sa'yo at salamat sa malasakit po. Tatay na naghahanap buhay ng mahabang oras at umuuwi na kunwari, hindi pinapahalata ang hirap at pagod para mapasaya ang pamilya. Tatay na umiiyak ng patago at nananalangin na mapabuti ang buhay ng mga anak. Na tatay na natatakot para sa kinabukasan, pero gagawin ang lahat para maging maayos ang lahat. Tatay na pumapasan ng problema ng buong pamilya ng buong tapang kahit sila ay nasasaktan at nahihirapan. You are doing a good job. God bless you. Mabuhay po kayo.
Tapang sumabog.
Crack na eh.
At ah! Masakit nga pa ako eh.
Nakabante pala ito. Hindi naka-handbrake. Wala rin.
Thanks for watching mga idolo, kayo ang aking inspirasyon at gabay para ma-improve ko lalo ang aking mga content. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta mga idolo. Don't forget to like, share and subscribe. ARMAN the Rubberman. Once again, thanks for watching.